Ang isang bagong sasakyang panghimpapawid ay dumadagundong sa mga pundasyon ng paglipad ng militar. Sa mabangis na pandaigdigang karera para sa pangingibabaw sa himpapawid, ang mga hindi na-verify na ulat ay nagmumungkahi ng lihim na pagsubok ng S R seventy-two, isang susunod na henerasyong manlalaban na nabalitang malalampasan kahit ang pinakamabilis na retiradong jet. Ipinagmamalaki ang mga advanced na kakayahan, nangangako itong gagawing hindi na ginagamit ang mga legacy na modelo. Naniniwala ang mga eksperto na ang technological na paglundag na ito ay maaring magpilit sa China at Russia na pabilisin ang kanilang mga programa. Samantala, nagpapatuloy ang mga bulong tungkol sa Darkstar na iniulat na sumasailalim sa mga pagsubok sa Gaza. Magiging pivot ba ang mga pandaigdigang kapangyarihan bilang tugon sa kakilakilabot na bagong puwersang ito sa himpapawid? Tunay bang nasubok ang sasakyang panghimpapawid na ito sa Gaza? Samahan kami habang inilalahad namin ang mga detalye tungkol sa bagong U S S R seventy-two Darkstar na lihim na sinubukan sa Gaza. Ang balita ng S R seventy-two ay nagdulot ng matinding pananabik sa mga mahilig sa aviation, military analyst at mga eksperto sa teknolohiya. Mula nang lumitaw ang mga alingawngaw ng pag-unlad nito, ang mga tao ay sabik na makita kung ito ay mabubuhay hanggang sa maalamat na katayuan ng hinalinhan nito, ang S R seventy-one Blackbird. Ang S R seventy-one ay isang kahanga-hangang engineering. Maaari itong lumipad sa Mach three, two, malampasan ang mga missile, at magsagawa ng mga reconnaissance mission na may walang kapares na bilis at stealth. Ito ay napakabilis na walang kaaway na sasakyang panghimpapawid o sandata ang makakahuli nito na nakakuha ng isang reputasyon bilang isa sa mga pinakadakilang eroplano na nagawa kailanman. Isa ito sa pinakamabilis na sasakyang panghimpapawid na ginawa na may kakayahang lumipad sa hindi kapani-paniwalang bilis habang nangangalap ng katalinuhan para sa United States Air Force. Gayunpaman, noong nineteen ninety-eight, nagpasya ang Air Force na iretiro ito na nagtatapos sa isang natatanging kakayahang mag-espiya sa mga teritoryo ng kaaway mula sa matinding altitude at mataas na bilis. Maaring malampasan ng S R seventy-one ang mga missile ng kaaway at mabilis na masakop ang malalawak na distansya na nagpapahirap sa pagsubaybay o paghinto. Noong two thousand seven, nagsimulang kumalat ang mga alingawngaw tungkol sa isang bagong sasakyang panghimpapawid na maaaring palitan ang S R seventy-one Blackbird. Iminungkahi ng mga ulat na ang Lockheed Martin Skunk Works, isang napakalihim na dibisyon na kilala sa pagdidisenyo ng mga advanced na sasakyang panghimpapawid, ay gumagawa ng isang jet na tinatawag na S R seventy-two. Hindi tulad ng hinalinhan nito, ang bagong sasakyang panghimpapawid na ito ay napabalitang lumilipad sa napakabilis na bilis ng Mach six, dalawang beses ng mas mabilis kaysa sa S R seventy-one. Nangangahulugan iyon na maaari itong maglakbay sa isang kahangahangang four thousand milya bawat oras na sumasaklaw sa malaking distansya sa ilang minuto.
Ang isang sasakyang panghimpapawid na ganito kabilis ay halos imposibleng maharang, kahit na ang pinaka-advanced na fighter jet at surface-to-air missiles ay hindi makakahabol. Gagawin nito ang S R seventy-two na isang mainam na sasakyang panghimpapawid para sa pangangalap ng panic tick, pagsubaybay, at katumpakan ng mga strike sa mga target ng kaaway. Hindi tulad ng mas mabagal na drone o stealth fighter na nanganganib na madetect, ang S R seventy-two ay maaaring lumipad, makumplito ang mission nito, at umalis bago pa malaman ng kaaway ang nangyari. Kahit na ang S R seventy-one Blackbird ay hindi kapani-paniwalang mabilis, hindi ito umabot sa hypersonic na bilis. Ang nag-iisang piloto na sasakyang panghimpapawid na gumawa nito ay ang X fifteen ng NASA, isang rocket-powered research plane na may hawak pa ring mga record ng bilis. Ang S R seventy-two ay magiging isa sa mga unang regular na nagpapatakbo ng hypersonic na sasakyang panghimpapawid. Nangangahulugan ito na ito ay magsisilbing isang platform ng pagsubok para sa mga pagsulong ng aviation sa hinaharap na tumutulong sa mga mananaliksik na pinuhin ng aerodynamics, materials, at teknolohiya ng sabungan upang makatiis sa matinding bilis at temperatura. Ang konseptong ito ay katulad ng Boom Supersonic X B one na sumusubok ng mga bagong materyales at aerodynamics para sa susunod na henerasyon ng supersonic na commercial na paglalakbay. Kung matagumpay, ang S R seventy-two ay maaaring magbigay daan para sa hypersonic civilian aircraft. Gayunpaman, maaring may mga hamon sa kapaligiran na dapat tugunan dahil ang paglipad sa bilis ng hypersonic ay maaring makaapekto sa kapaligiran sa mga paraan na pinag-aralan pa ng mga siyentipiko. Isa sa mga pinakamalaking hamon sa paggawa ng ganoong kabilis na sasakyang panghimpapawid ay ang pagbuo ng makina na kayang humawak ng matinding bilis. Ang regular na jet engine ay gumagana ng maayos sa mas mababang bilis, ngunit sa Mach six, ang hangin ay gumagalaw ng napakabilis na ang mga traditional na makina ay hindi maaring gumana ng maayos. Iyon ang dahilan kung bakit tinutuklasan ng mga inhinyero ang teknolohiyang scramjet na gumagamit ng bilis ng sasakyang panghimpapawid upang i-compress ang hangin para sa pagkasunog na nagbibigay daan dito na lumipad ng mas mabilis kaysa sa mga regular na jet. Mula noong two thousand six, sina Lockheed Martin at Aerojet Rocketdyne ay nagtutulungan upang bumuo ng isang malakas na makina para sa isang high-speed na sasakyang panghimpapawid. Matapos makansela ang proyekto ng H T V three X noong two thousand eight, inilapat ng Aerojet Rocketdyne ang teknolohiyang scramjet nito sa disenyo ng makina ng S R seventy-two. Ang layunin ay lumikha ng isang propulsion system na maaring gumana sa lahat ng bilis, mula sa subsonic hanggang hypersonic na umaabot sa Mach five at higit pa. Ang iba't ibang mga makina ay pinakamahusay na gumaganap sa iba't ibang bilis.
Ang turbojet engine ay maaaring gumana mula sa isang kumplitong paghinto at gumana ng maayos hanggang sa Mach two. two. Ang mga ramjet na nagpi-compress ng hangin upang makabuo ng thrust ay hindi gumagana ng mas mababa sa Mach zero point five. Ngunit ang mga ito ay pinakamabisa sa Mach three at maaring umabot ng hanggang Mach six. Halimbawa, ang S R seventy-one Blackbird ay gumamit ng isang sistema kung saan, sa bilis na higit sa Mach two point five, ang airflow ay na-redirect sa afterburner upang tulungan itong gumana tulad ng isang ramjet. Gayunpaman, kahit na ang mga ramjet ay may mga limitation kung saan pumapasok ang mga scramjet. Hindi tulad ng mga ramjet, ang mga scramjet, na kilala rin bilang mga supersonic combustion ramjet, ay maaring humawak ng mas mabilis na airflow at gumagana ng mahusay sa hypersonic na bilis. Ito ang dahilan kung bakit ang S R seventy-two ay idinisenyo gamit ang turbine-based combined cycle system na nagpapahintulot dito na lumipat mula sa turbine engine sa mas mababang bilis patungo sa isang scramjet sa mas mataas na bilis. Ang setup na ito ay magbibigay daan sa sasakyang panghimpapawid na makamit ang maayos na acceleration ng hindi nawawalan ng lakas na ginagawa itong may kakayahan sa matinding bilis. Magkapareho ang air intake at exhaust nozzle ng parehong makina, ngunit magkakaroon ng magkahiwalay na daanan ng airflow sa loob ng sasakyang panghimpapawid upang ma-optimize ang performance. Ang paglipad sa bilis na lampas sa Mach five ay nagpapakita rin ng malaking hamon dahil sa aerodynamic heating. Ang matinding alitan sa hangin ay nagdudulot ng labis na init kung kaya't matutunaw ang mga nakasanayang metal airframe. Kinailangan ng mga inhenyero na maghanap ng mga materyales na makatiis sa mga matinding kondisyong ito. Sinaliksik nila ang paggamit ng mga high-performance composites na gawa sa carbon, ceramics, at metal alloys, ang parehong mga materyales na ginagamit sa intercontinental ballistic missiles at ang space shuttle. Ang mga materyales na ito ay idinisenyo upang matiis ang matinding temperatura at stress na ginagawa itong perpekto para sa isang hypersonic na sasakyang panghimpapawid. Inihayag ni Lockheed Martin ang mga plano para sa isang mas maliit na bersyon ng pagsubok ng eroplano na may sukat na sixty talampakan ng haba, halos kapareho ng laki ng isang F twenty-two Raptor. Ang prototype na ito ay papaganahin ng isang full-size na makina at maabot ang bilis ng Mach six, na anim na beses ang bilis ng tunog sa loob ng ilang minuto. Pinlano ng kumpanya na ihanda ito para sa mga pagsubok sa paglipad sa twenty eighteen na umaayon sa timeline ng programa ng High-Speed Strike Weapon. Ang full-scale na S R seventy-two ay inaasahang higit sa one hundred talampakan ng haba, katulad ng laki at saklaw ng sikat na S R seventy-one Blackbird. Nilalayon ng Lockheed na ipakilala ang sasakyang panghimpapawid sa twenty thirty bilang bahagi ng Hypersonic Roadmap ng U S Air Force na naglalayong bumuo ng Hypersonic Strike Weapon sa twenty twenty at isang high-speed reconnaissance aircraft pagsapit ng twenty thirty. Gayunpaman, kinilala ng mga opisyal ng Lockheed na hindi pa sila nakakakuha ng pondo para sa prototype o sa makina nito sa kabila ng pakikipag-usap sa gobyerno. Noong Nobyembre thirteen, twenty thirteen, si General Mark Welsh, ang U S Air Force Chief of Staff, ay nagkomento sa hinaharap ng hypersonic na teknolohiya.
Ipinaliwanag niya na ang hypersonic flight ay maaring magbigay ng isang malaking kalamangan dahil ito ay magpapahintulot sa mga misyon na maisagawa ng napakabilis na ang mga kalaban ay magkakaroon ng kaunting oras upang mag-react. Kinumpirma niya na ang Air Force ay aktibong nagsasaliksik ng teknolohiyang hypersonic, ngunit wala pang mga kinakailangang materyales upang makabuo ng isang buong laki ng sasakyang panghimpapawid tulad ng S R seventy-two. Nilinaw din niya na ang Air Force ay hindi nakipagtulungan sa Lockheed Martin sa proyekto. Noong Disyembre twenty thirteen, pinili ng Air Force na huwag pondohan ang programang S R seventy-two. Sa halip, namuhunan sila sa Northrop Grumman R Q one eighty, isang stealth drone na dinisenyo para sa intelligence, surveillance at reconnaissance missions. Ang R Q one eighty ay itinuturing na isang mas abot-kaya at hindi gaanong komplikadong alternatibo sa S R seventy-two na ginagawa itong mas angkop para sa budget ng Air Force sa panahong iyon. Kahit na ang S R seventy-two ay hindi nakatanggap ng pondo, pang-interest sa hypersonic na sasakyang panghimpapawid ay nanatiling malakas. Ang pananaw ni Lockheed Martin para sa isang Mach six spy plane ay patuloy na nakakuha ng imahination ng mga mahilig sa aviation at mga eksperto sa militar. Bagamat ang hinaharap ng proyekto ay hindi tiyak, ang mga pagsulong sa teknolohiya ng aerospace ay maaring isang araw na gawing realidad ang naturang sasakyang panghimpapawid. Habang lumalaki ang haka-haka sa paligid ng S R seventy-two, lumalaki din ang kalituhan tungkol sa pagkakakilanlan nito. Maraming mga mapagkukunan ang nagkakamali na tumutukoy sa napakalihim na proyekto bilang Dark Star, ngunit ang pangalang iyon ay hindi pa opisyal na nakumpirma. Sa katotohanan, ang sasakyang panghimpapawid ay walang formal na palayaw, kahit na ang isa sa pinakatinatanggap na ginagamit ay anak ng Blackbird. Ang hindi opisyal na pamagat na ito ay nagpapakita ng connection nito sa maalamat na S R seventy-one Blackbird, isang reconnaissance aircraft na nagtatakda ng pamantayan para sa bilis at stealth sa panahon nito. Lumipad man ang S R seventy-two o hindi, ang misteryo at potential nito ay nagpatibay na sa lugar nito sa kasaysayan ng aviation. Sa mundo ng militar, ang pagtatalaga ng mga palayaw sa sasakyang panghimpapawid, tulad ng pagtawag sa F fifteen na Eagle, ay isang proseso na pinagsasama ang makasaysayang tradisyon, practical na mga pangangailangan, at mahigpit na mga protocol na itinakda ng militar o ng tagagawa. Karaniwang nagaganap ang prosesong ito kapag formal nang tinanggap ng Air Force ang sasakyang panghimpapawid. Para sa S R seventy-two, wala pang opisyal na pangalan, kahit na marami na ang sumubok na lagyan ito ng iba't ibang titulo. Ang pagbuo ng S R seventy-two ay binuo sa mga dekada ng pananaliksik, lalo na ang mga aral na natutunan mula sa proyekto ng H T V two. Ang kanilang mga advanced na programa sa pagpapaunlad ay lumikha ng Hypersonic Technology Vehicle two bilang bahagi ng Falcon Project ng DARPA. Ang H T V two ay isang rocket-launched, unmanned aircraft na idinisenyo upang mangalap ng data sa aerodynamics, guidance, navigation, control, at ang mga epekto ng high-speed flight sa airframe. Kinuha nito ang unang paglipad noong Abril twenty ten at pangalawa noong Agosto twenty eleven na umabot sa bilis na hanggang Mach twenty.
Ang data na nakalap mula sa mga pansubok na flight na ito ay naging mahalaga para sa pagdidisenyo ng S R seventy-two na tumutulong sa mga inhinyero na malaman kung paano pangasiwaan ang mga matinding kondisyon sa hypersonic na bilis. Ang H T V two ay kapansin-pansin dahil maari itong maglakbay ng napakabilis na abutin ng wala pang eleven minuto upang lumipad mula sa New York City patungong Los Angeles. Isang hindi kapanipaniwalang gawa na patuloy na nakakaimpluwensya sa modernong disenyo ng aerospace. Ang S R seventy-two ay inaasahang magsisilbi ng maraming tungkulin, katulad ng hinalinhan nito, ang S R seventy-one. Ayon sa teknolohiya ng Air Force, ang S R seventy-two ay malamang na isang hypersonic reconnaissance aircraft na gumagamit ng advanced na teknolohiya para sa mga mission na katulad ng sa S R seventy-one. Ngunit ang mga kakayahan nito ay hindi titigil doon. Ang S R seventy-two ay napapabalitang may kakayahang tumama sa mga target sa anumang kontinente sa loob ng isang oras, basta't armado ito ng mga hypersonic missiles tulad ng high-speed strike weapon ni Lockheed Martin. Ang ideya ay ang napakabilis na bilis ng sasakyang panghimpapawid ay magbibigay daan dito na masira kahit ang pinaka-secure na mga airspace, na ginagawa itong isang mahalagang tool sa parehong intelligence gathering at mga potential na sitwasyon ng labanan. Ang mga pangmatagalang plano ng United States Air Force para sa hypersonic na teknolohiya ay sumusuporta sa pagbuo ng S R seventy-two at pirimga sinasabi pa na maari itong maging kagamitan para sa mga operasyong pang-combat kung kinakailangan. Isa sa mga pinakamalaking hamon para sa anumang hypersonic na sasakyang panghimpapawid ay ang init na nalilikha ng air friction kapag lumilipad sa bilis sa paligid ng Mach six. Ang friction na ito ay nagdudulot ng napakalawak na thermal stress sa istruktura ng sasakyang panghimpapawid. Mayroong dalawang pangunahing estratehiya upang harapin ito. Ang isang pagpipilian ay isang malamig na istruktura, katulad ng mga tile na lumalaban sa init na ginagamit sa mga space shuttle. Ang mga tile na ito ay maaaring maprotektahan ang ibabaw sa pamamagitan ng pag-iwas sa init mula sa pangunahing katawan ng sasakyang panghimpapawid. Ang pangalawang pagpipilian ay ang paggamit ng isang mainit na istruktura na ginawa mula sa mga materyales tulad ng titan. Ang bawat diskarte ay may sariling mga pakinabang at hamon, at tinutukoy pa rin ng mga mananaliksik kung aling landas ang pinakamainam para sa S R seventy-two. Higit pa sa pamamahala ng init nito, ang S R seventy-two ay idinisenyo upang makamit ang pambihirang bilis, stealth, at versatility sa iba't ibang mga misyon. Inaasahan na ang gumaganang prototype, kung hindi pa ito lumilipad, ay magsasama ng mga advanced na avionics at posibleng maging mga artificial intelligence-assisted system. Ang mga bagong feature na ito ay maaring magpapahintulot sa sasakyang panghimpapawid na gumana ng autonomiya, isang bagay na wala sa mga nakaraang hypersonic na pang-eksperimentong platform tulad ng X forty-three at X fifty-one Wave Rider. Habang ang mga naunang proyektong iyon ay pangunahing nakatuon sa pagsubok ng teknolohiyang scramjet, ang S R seventy-two ay naisip na isang mas may kakayahan at nababaluktot na makina na binuo para sa mas malawak na hanay ng mga gawain.
Gayunpaman, mayroon pa ring ilang mga hamon sa stealth front. Ang stealth na teknolohiya ay kadalasang nakadepende sa mga materyales na maaring sumipsip ng radar, ngunit ang mga materyales na ito ay maaring hindi makayanan ng maayos sa ilalim ng matinding temperatura na nabuo ng hypersonic na paglipad. Bilang karagdagan, ang mataas na bilis ng S R seventy-two ay nangangahulugan na ito ay magbubunga ng malaking halaga ng init at dahil dito ay isang kapansin-pansing infrared na lagda. Ang malaking heat signature na ito ay magpapahirap sa pagtago mula sa mga modernong sensor. Bukod dito, ang sasakyang panghimpapawid ay maaring mag-iwan ng wake na maaring makita ng radar, katulad ng hinalinhan nito, ang S R seventy-one. Ngunit sa kabila ng mga isyung ito, ang bilis ng S R seventy-two ay napakapambihira na maari itong mabilis na makalabas sa isang lugar at makaiwas sa karamihan ng mga conventional missiles. Sa madaling salita, habang ang mga hakbang sa pagnanakaw ay maaaring hindi gaanong epektibo sa papel, ang kakayahan ng sasakyang panghimpapawid na malampasan ang mga banta ay maaaring magbayad para sa kahinaan na iyon. Ang gasolina ay isa pang mahalagang consideration para sa S R seventy-two. Posible na, tulad ng S R seventy-one, ang bagong sasakyang panghimpapawid na ito ay maaaring tumakbo sa isang kakaibang gasolina tulad ng J P seven. Ang gasolina na ito ay particular na nilikha para sa S R seventy-one Blackbird at mayroon itong mga natatanging katangian tulad ng isang mataas na flashpoint na ginagawa itong hindi gaanong nasusunog sa mas mababang temperatura. Ang mga katangiang ito ay mahalaga para sa mga high-speed, high-altitude na misyon na isinagawa ng S R seventy-one dahil ang gasolina ay nagsilbi rin upang palamig ang mga makina sa mga sistema ng avionics. Gayunpaman, may haka-haka na maaring tuklasin ng Lockheed ang paggamit ng mas maraming pangkaraniwang gasolina para sa S R seventy-two upang pasimplehin ang logistic at bawasan ang mga gastos sa pagpapatakbo habang natutugunan pa rin ang mataas na pagganap na kinakailangan para sa hypersonic na paglipad. Ang timeline ng pagbuo para sa S R seventy-two ay isa ring mainit na paksa. Ang mga ulat ay nagpapahiwatig na ang makabuluhang pag-unlad ay nagawa, na may mga ground test ng hypersonic engine na iniulat na nagsimula noong unang bahagi ng twenty thirteen. Noong twenty seventeen, sinabi ni Lockheed Martin na ang bagong makina ay handa na para sa real-world na paggamit na nagpapataas ng pag-asa na ang isang single-engine na prototype ay maaring magsimulang lumipad sa unang bahagi ng twenty twenties, marahil sa lalong madaling twenty twenty-five. Ang pinakalayunin ay magkaroon ng twin-engine na bersyon sa operational service pagsapit ng twenty thirty. Itinutulak ng ambisyosong iskedyul na ito ang mga hangganan ng kasalukuyang teknolohiya ng aerospace at inaasahang tataas ang pagsubok sa paglipad sa kalagitnaan ng twenties habang lumilipat ang proyekto mula sa konsepto patungo sa isang ganap na pagpapatakbo ng sasakyang panghimpapawid. Ang mabilis na pag-unlad na ito sa pag-unlad ay hindi lamang nagdadala sa S R seventy-two na mas malapit sa katotohanan, ngunit din ay nagha-highlight sa potential nito na higit pa sa pagsubok ng advanced na teknolohiya.
Higit pa sa pagsubok sa teknolohiya, ang sukdulang bilis ng S R seventy-two ay ginagawa itong isang mahusay na tool sa pagsubaybay. Sumasaklaw sa mahigit sixty milya sa loob lamang ng isang minuto, maaari itong mangalap ng katalinuhan gamit ang mga advanced na camera, radar, at sensor ng mas mabilis kaysa sa anumang kasalukuyang sasakyang panghimpapawid. Noong nakaraan, umasa ang U S sa S R seventy-one para sa high-speed reconnaissance, ngunit pagkatapos nitong magretiro noong nineteen nineties, ang mas mabagal na drone, predictable satellite, at ang U two spy plane ay naging pangunahing tool para sa aerial surveillance. Habang tumataas ang mga pandaigdigang tension, ang bilis ay muling isang critical na kalamangan. Sa panahon ng Cold War, binuo ng Unyong Sobyet ang MiG thirty-one Foxhound upang kontrahin ang S R seventy-one. Ang high-speed interceptor na ito ay binago upang magdala ng hypersonic missiles na ginagawa itong isang mabigat na banta. Ang S R seventy-two ay maaring tumagal pa ng konsepto sa pamamagitan ng hindi lamang paglampas sa mga pagbabanta, kundi pati na rin sa paghahatid ng mga precision strike na may hypersonic na mga armas. Ang mga high-speed missiles ay nagbibigay sa mga kaaway ng kaunting oras upang mag-react na nagpapahirap sa kanila na ipagtanggol. Ang K forty-seven M two Kinzhal hypersonic missile ng Russia na inilunsad mula sa isang MiG thirty-one ay ginamit na sa labanan kahit na ang Ukraine ay nagawang harangin ng ilan gamit ang U S-made Patriot missile system. Kung nilagyan ng G P S-guided bomb o hypersonic missiles, ang S R seventy-two ay maaring tumama sa mga target mula sa mas malalayong distansya at mas mataas na altitude. Iminumungkahi ng ilang eksperto na maaring palitan ng bersyon ng bomber ang tumatandang B one B Lancer na nagtatrabaho kasama ng B twenty-one Raider at B fifty-two Stratofortress. Kung bilang isang spy plane, isang weapons platform, o isang hypersonic testbed, ang S R seventy-two ay humuhubog sa hinaharap ng military aviation. Kung matagumpay, maaari pa itong magdala ng hypersonic na paglalakbay sa commercial na aviation na ginagawang mas mabilis ang mundo kaysa dati. Ang S R seventy-two ay muling tutukuyin ang estratehiyang militar at gagawing mas malakas na pandaigdigang kapangyarihan ng U S. Ang isang fleet ng mga hypersonic na sasakyang panghimpapawid na ito, masyadong mabilis upang maharang at nilagyan ng mga precision na armas, ay magsisilbing isang nakakatakot na pagpigil. Walang bansa ang magnanais na ipagsapalaran ang pagpukaw ng gayong puwersa, lalo na kung isasaalang-alang kung paano minsan ginagamit ang S R seventy-one upang lumipad sa mga masasamang teritoryo sa supersonic na bilis bilang pagpapakita ng kapangyarihan. Kung ang S R seventy-two ay armado ng hypersonic missiles, ang potential nito bilang isang estratehikong sandata ay nagiging mas malaki. Sa ilang mga paraan, ang S R seventy-two ay maaaring magbigay ng isang katulad na epekto ng pagpigil sa mga pangkat ng labanan ng carrier ng sasakyang panghimpapawid ngunit sa isang maliit na bahagi ng gastos.
Ang mga carrier ng sasakyang panghimpapawid ay napakalaking lumulutang na mga base ng hangin na nangangailangan ng libu-libong dalubhasang tauhan, mamahaling barkong pandigma para sa protection, at napakaraming gasolina. Mahalaga ang mga ito para sa pagpapalabas ng kapangyarihan sa buong mundo. Tulad ng nakikita sa kanilang deployment sa Middle East pagkatapos ng October seven, twenty twenty-three, upang kontrahin ang mga banta at protektahan ang mga ruta ng pagpapadala. Gayunpaman, ang isang fleet ng hypersonic S R seventy-two ay maaring magsilbi ng katulad na papel na nagbibigay ng mabilis na mga kakayahan sa pagtugon at pangmatagalang potential na strike ng walang logistical na pasanin ng pagpapanatili ng mga grupo ng carrier. Higit pa sa mga aplikasyong militar, ang bilis ng S R seventy-two ay nagbubukas ng mga kapanapanabik na posibilidad para sa paggamit ng sibilyan. Kung ang isang eroplano ay maaring magdala ng mga bomba, maaari rin itong magdala ng mga pasahero o kargamento. Ang ideyang ito ay may mga makasaysayang ugat. Ang mga sasakyang panghimpapawid ng militar ay madalas na iniangkop para sa commercial na paggamit, tulad ng Tupolev Tu one fourteen na nagmula sa Tu ninety-five bomber o ang Boeing three oh seven Stratoliner batay sa B seventeen Flying Fortress. Katulad nito, ang teknolohiya ng S R seventy-two ay maaring magbigay ng inspiration sa pagbuo ng hypersonic transport aircraft. Isipin ang isang version ng S R seventy-two na idinisenyo para sa mabilis na paghahatid ng kargamento. Sa isang medical na crisis, ang isang hypersonic na sasakyang panghimpapawid ay maaring maghatid ng mga bakuna o paggamot na nagliligtas buhay sa isang outbreak zone bago kumalat ang isang virus ng hindi makontrol. Ang ganitong kakayahan ay maaring maiwasan ang isang pandaigdigang pandemya, pag-iwas sa kaguluhan sa ekonomiya at mass casualty. Ang potential para sa hypersonic na paglalakbay ay umaabot din sa commercial na abyasyon. Kung matagumpay, mapapabilis ng S R seventy-two ang pagtulak para sa mga high-speed na flight ng pasahero, katulad ng pagsubok ng Boom Supersonic X B one ng bagong supersonic na teknolohiya para sa hinaharap na mga commercial na jet. Ang S R seventy-two ay nasa pagbuo pa rin, ngunit ang epekto nito ay maaring maging revolusyonaryo. Kung ito man ay isang military deterrent, isang precision strike weapon, o isang testbed para sa hypersonic na paglalakbay, ito ay kumakatawan sa isang malaking hakbang sa aviation. Kung gagawing perpekto ang teknolohiyang ito, maaari nitong baguhin kung paano nilalabanan ang mga digmaan at kung paano gumagalaw ang mga tao at kalakal sa buong mundo. Salamat sa panonood. Habang narito ka pa, ay click ang link sa iyong screen upang tingnan ang isa pa sa aming mga video. See you there!